Mga Kawikaan Ikadalawamput-apat na kabanata Ikalabing siyam Huwag kang maingit sa mga taong masama o hangarin mang makipagkaibigan sa kanila sapagkat ang iniisip nila at sinasabi ay para sa kapahamakan ng iba. Ikadalawampu Sa pamamagitan ng karunungan, maitatayo mo at mapapaunlad ang iyong tahanan mapupuno rin ito ng mahahalagang kayamanan. Ikadalawamput isa, ang taong marunong ay malaki ang maitutulong upang lalong lumakas ang mga nakikipaglaban, sapagkat kailangan nila ng mga payo sa pakikipaglaban, at higit na matitiyak ang tagumpay kung maraming nagpapayo. Ikadalawamput dalawa, ang karunungan ay hindi maunawaan ng mangmang, wala siyang masabi kapag mahahalagang bagay ang pinag-uusapan. putatlo, ang taong laging nagpaplano ng masama ay kikilalaning may pakanan ng kasamaan. Anumang mang pakanan ng hangal ay kasalanan, at kinasusuklaman ng mga tao ang sino mang nangungut siya. Ika-dalawamput-apa. kapag ikaw ay nawala ng pag-asa sa panahon ng kahirapan, nagpapakita lang ito na ikaw ay mahina. Ikadalawamput lima, Huwag kang mag-atubiling iligtas ang walang kasalanan na hinatulan ng kamatayan. Maaaring sabihin mo na wala kang nalalaman sa nangyari, pero alam ng Diyos kung totoo o hindi ang iyong sinasabi. Dahil binabantayan kanya at alam niya ang nasa puso mo. Gagantimpalaan kanya ayon sa iyong mga ginawa. Ikadalawamput aning, Anak, kung papaanong matamis at mabuti para sa iyo ang pulot. Ganoon din naman ang karunungan. Sapagkat kung marunong ka, mapapabuti ang iyong kinabukasan at mapapa sa iyo ang iyong mga hinahangat. Ikadalawamput pito, huwag kang gagaya sa taong masama na palihim na sumasalakay sa bahay ng matuwid. Ang taong matuwid, mabuwal man ng pitong ulit ay tiyak na makakabangon ulit hindi tulad ng taong masama, na kapag nabuwal ay hindi na makakabangon pa. Ikadalawang putwalo, huwag kang matuwa kapag napapahamak ang iyong kaaway. Dahil kapag nakita ng Panginoon na natutuwa ka, hindi niya ito magugustuhan at hindi na niya parurusahan ang iyong kaaway. Ikadalawang putsyam, huwag kang mabalisa o mainggit sa mga taong masama, sapagkat wala silang mabuting kinabukasan at magiging tulad sila ng ilaw na namatay. Ikatatlumpo, Anak, igalang mo ang Panginoon at ang Hari. Huwag kang makisama sa mga taong sumusuway sa kanila, sapagkat hindi mo alam kung anong kapahamakan ang biglang ibibigay ng Panginoon o ng Hari sa kanila. Dagdag pang kawikaan, Narito pa ang ilang kawikaan ng marurunong na tao. Hindi dapat magtangi ng tao sa paghatol ng katarungan. Kapag pinalaya mo ang taong may kasalanan, susumpain ka at kamumuhian ng mga tao. Ngunit kapag pinarusahan mo ang may kasalanan, matutuwa ang mga tao at pagpapalain ka. Ang tapat na kasagutan ay tanda ng mabuting pagkakaibigan. Ihanda mo muna ang iyong pagkakakitaan tulad ng iyong bukid na taniman bago ka magtatag ng sariling tahanan. Huwag kang sasaksi sa iyong kapwa nang walang sapat na dahilan o magsalita laban sa kanya ng kasinungalingan. Huwag mong sasabihin, gaganti ako, gagawin ko sa kanya ang ginawa niya sa akin. Dumaan ako sa bukid ng taong tamad at mangmang. Puno na ito ng mga damo at matitinik na halaman at giba na ang mga bakod nito. Nang makita ko ito, napaisip ako ng mabuti at natutunan ko ang aral na ito. Sa kaunting pahinga, kaunting pagtulog, at paghalukip kit mo taong tamad, ay biglang darating sa iyo ang kahirapan na para kang ninakawan ng armadong tulisan.